Mga tipikal na dilawan talaga na walang galang sa batas. Yan ang mindset ng mga dilawan eh.
Naku po.
Sila ang batas.
Mhm.
Walang batas kundi yung opinion nila.
Ayun.
Ito ang nakakagulat, viral at trending ngayon sa mundo ng social media ang di umano'y pagsasanib puwersa ng limang taga-oposisyon upang magsagawa ng sarili nilang resolusyon upang kontrahin ang pinal na desisyon ng Korte Suprema sa pagpapawalang bisa ng impeachment complaint laban kay VP Sara. Ang malala pa dito ay pinakakalat na ng mga taga-oposisyon sa mainstream media na nagpapapirma na sila sa mga kapwa nito senador para magsagawa muli ng botohan upang salungatin ang desisyon ng Korte Suprema. Gaano nga ba ito katotoo? Ganoon pa man, ganito man ang nangyayari ngayon ay isa lang ang sigurado na ang lahat ay may hangganan at kahit kailan hindi mananaig ang kasamaan laban sa kabutihan at sadyang hindi magpapatalo ang katotohanan laban sa kasinungalingan.
<laughs> Ang
Hindi, nayayamot ako rito sa mga tirada ng mga ulalo sa Senado na gustong-gustong i-push na huwag sundin o suwayin ang Korte Suprema, inuudyo kanila ang kanilang mga kasamahan sa Senado na ituloy ang impeachment trial.
Hmm. Oh. Hmm.
Okay, eto pa. Ha? Nagpapalabas sila ng resolusyon na may apat na lagda na.
Hmm.
Si Hontiveros, siyempre, sino pa ba? Si Bam Aquino, si Kiko Pangilinan.
Opo.
Mga tipikal na dilawan talaga na walang galang sa batas. Yan ang mindset ng mga dilawan eh.
Naku po.
Sila ang batas.
Mhm.
Walang batas kundi yung opinion nila. At ewan ko kung bakit sumama naman, ha?
Ayun.
Eh, maayos naman ito. Alam nyo, itong si, teka, i-check ko lang mabuti, ano?
Mm.
Buti na yung sigurado at baka magkamali tayo. Ato, to. Tama, si Tito Sotto nga ang kasama na sila ay nag-prepare ng resolution.
Oh. Mhm.
Ito ang gusto nilang mangyari, ha? Ang gusto nilang mangyari ay sabihin yung sense ng Senado, yung kalooban ng Senado sa ginawa ng Korte Suprema at ito ay i-reconsider at sinisita nila yung opinion ng retiradong justice na si Azcuna na tama daw yung ginawa ng Supreme Court pero hindi fair.
Oh.
Anong klaseng utak meron itong mga taong ito?
Ibig sabihin wala ng batas 'pag ganyan.
Ito pa, okay lang naman kung gumawa ka ng panukalang resolusyon.
Opo.
Pero wag mong palabasin sa media kasi sila nagdi-distribute sa media eh.
Oh.
Ang slant na pinapalabas nila, binabasa ko, almost uniform ang reporting ng traditional media. Hindi naman lahat ng traditional media, yung ibang traditional media na may resolusyon na.
Oh.
This is misleading.
Oh. Oh, yes.
Hindi ba po resolusyon yon? Malaya po ang kahit sinong senador na gumawa ng resolusyon.
Mhm.
Halimbawa, mag-draft sila ng resolusyon na si Leila de Lima ang pinakamagandang babae sa buong mundo.
Opo. Hmm, opo.
Wala namang problema yon, pero may sasang-ayon ba? Ako sasang-ayon ako kung senador ako.
'Yun. Opo.
Kaso mo, hindi ako senador eh. Kaya hindi ako pwedeng sumang-ayon doon, di ba?
Opo. Opo.
Ang ibig ko sabihin, pinalalabas nila na resolusyon na ito. Ito na yung sense ng Senate. Hindi po ito ang sense ng Senate.
Oh.
Kasi bago po maging resolusyon yan ng Senado, yan po ay kailangang i-refer pa sa komite, maglalabas pa ng report ng komite, magdedebate pa kung may gustong kumestyon doon sa resolusyon at magbobotohan pa.
Uh-huh. Uh-huh.
Yan.
May sistema.
Oo, may sistema. At yung botohan, depende pa kung anong klaseng resolusyon. Kung ito ay resolusyon na simple lang, katulad ng ginagawa nila, simple resolution lang yan.
Mhm. Opo.
Yan ay ano lamang, yung majority lang.
Oho.
Okay. Pag joint resolution ng House at saka ng Senate, dapat parehong payag sila. Ngayon, pag constitutional amendments, two-thirds ng Senado, two-thirds ng House.
Opo. Oh.
Yan. Hindi po basta nagpanukala kayo resolusyon na kaso nyo, naguguluhan ako eh. Tinitignan ko lahat ng dyaryo. Yan, oh. Eto pa.
Mhm.
Nakalagay, oh, na merong resolusyon. Ang dami!
Opo.
Minimislead nila ang media. Palagay ko sila nag-press release nito. May resolusyon na daw. Wala pong resolusyon.
Oh.
Pinagluloko tayo. Ito pa ang nakakatawa sa sinasabi ni Risa Hontiveros.
Opo.
Sabi niya, ibablock daw niya ang lahat ng premature moves to dismiss the trial of Vice President Duterte. Ibablock niya. Siya lang mag-isa.
Oh.
O, ang gagawin niya siguro, haharangin niya yung pintuan.
Galing. <chuckles> Galing, ah.
Ha? Bago maglulupasay siya roon sa <laughs> floor ng Senate, ibablock niya. Siya mag-isa.
Opo.
Ibablock niya yung kagustuhan ng karamihan ng mga senador at ibablock niya ang kagustuhan ng Supreme Court.
Oh.
Grabing ego nitong babaeng ito. Mas malaki pa sa Empire State Building.
Hmm. Wow, hmm.
Ang tindi ng ego mo, girl. Ikaw mag-isa.
Mm.
You will personally block Siguro titry mong mag-block.
Wala ng rule of law 'yan 'pag ganyan.
Oo. Oo, gusto niya siguro siya ang mamuno doon sa minority bloc.
Hmm.
Pag siya ang pinuno ng minority bloc, siya ay blockhead.
Ayun. Oh, yeah.
Oo, di ba?
<chuckles> OMG, oo.
<laughs> Anyway, <laughs> paano naman di ka matatawa sa mga ito? The presumptuousness.
Mm.
Hindi, I cannot wrap my head around the presumptuousness, the pride, the hubris of these people na sila ang dapat masunod kesa sa majority, kesa sa sinasabi ng Supreme Court.
Opo.
At anong basihan nila? Retiradong mga maestrado ng Supreme Court. Etong advice ko sa inyo, mga senador, bumuo kayo ng bagong Korte Suprema, kunin niyo lahat ng mga retired na mahistrado na kampi sa inyo bago magsesyon kayo mag-isa.
Mhm. Ayun.
Then gumawa kayo ng sarili niyong desisyon.
Ah.
Of course, walang kwentang desisyon yun.
Ayun.
Retirado silang lahat eh. O, di ba? Retiradong desisyon din yun.
OMG, ano ba 'yan?
Ay nako, talaga namang wag nyo nang ipilit.
Pinapabigat ang problema.
Ha?
Mm.
Ang tawag dyan ng mga bata, muntanga.
Muntang ano yun?
Muntanga. <laughs>
<chuckles> Ah, mukhang ah.
Muntanga. Muntanga kayo.
Oh, pero attorney, okey okey, okey.
Maniwala kayo't dili. Muntanga kayo.
Mm.
Oo. Sinabi na, wala ba kayong kagalang-galang? Itong mga ito, kengkoy eh.
Kalungkot naman.
Ha?
Oo.
Kita mo ha, etong si Monsod, matatawa ka. Noong sinasabi, may usapan na i-dismiss ng impeachment court yung mga charges. Hindi pa naman i-dismiss.
Hmm.
Sinasabi lang na maaring may motion to dismiss at maaring entertainin ng impeachment court.
Okey.
Sabi nitong si Monsod, para lang makalusot. Alam nyo, eh, anyway, hindi ko masisisi itong si Christian Monsod eh.
Ay, yung asawa, lalaki, oo.
Kung aburido eh. O, yung Christian. Kasi kung ganun ang itsura ng asawa mo, si Winnie, talagang maaburido ka't kung ano-anong masasabi mo eh.
Opo, opo. Hala.
Anyway, oh.
<chuckles> Ay, ah.
Anyway, sabi niya, hindi kayo ang magdidesisyon kung mali ang ginawa ng House, kung merong violation ng one-year ban.
Hmm.
Hindi kayo ang magde-decide, impeachment court. Ang magde-decide niyan ay ang Supreme Court. Sinabi niya yan, i-fact check niyo ako kung hindi totoo.
Talaga?
Sinabi niya yan. It's not for you to decide, it's for the Supreme Court to decide.
To decide.
Ngayon, nagdesisyon ng Supreme Court, sabi niyo, huwag sundin, dapat ituloy niyo.
But now?
Ay, buang.
OMG.
Inyawa, inabuang na.
Ay, giatay kudasai.
Oo, ay nako.